May langaw. Inantay talaga yung langaw para dumapo doon.
Hi guys, napanood ko na naman sa live ni Diwata, Diwata Pares Overload. So meron na namang nanira sa kanyang parisan guys. So panoorin natin tong video na to guys.
May langaw. Inantay talaga yung langaw para dumapo doon sa pagkain ng overload. Tapos pinicturan. Pero salamat kay madam. Kasi nakita namin.
Ang daming naninira, no? Ganito. May kumain kasi dito ngayon lang. May nakarating sa
So yun guys, bakit kailangan pa natin na siraan si Diwata at gagawa tayo ng issue para lang maging pangit siya sa paningin ng social media. So bakit kailangan natin gawin yan guys? Tulad nitong binanggit ni Diwata, may langaw daw at sadyang patayin nung kumuha ng video at ilagay doon sa kinakain na pares. So bakit kailangan natin gawin yan guys? Imbis na suportahan na lang natin po si Diwata at iwasan natin.